Yun, good morning mga katongs at magandang araw. Ayan nga po, ano, wala tayong vlog kahapon. Talagang one, uh, nangyari namin ni Batong damuhan to. Tapos uh, may ginawa lang kami kahapon. And then nga mag-spray naman kami ni Bato sa talong. Spray kami ng pungguran. So, ito, ganda na oh, malinis na yung mga sili. Ayan. Ngayon, ang gagawin namin ngayon, mag-spray lang kami ngayong umaga. Tapos, patubig at saka pataba sa talong. Papatubig kami, bubudburan ko ng pataba. Ano anong ginawa ko dito sa una. Ayan. Magand- malinis na rin yung mga puno niya mga katongs. Nayari namin kahapon. Ganda ng sili oh. Ay, thank you Lord. <laughs> Ayan. So natin. Pasukin natin mga katongs. Tapos mga ilan araw, patubigan ko rin to. Mamayang gabi namin to i-sprayan ng panguod. Ayun oh. Ganda ng tindig ng sili oh. <laughs> Sabi ko sa inyo mga katongs, saglit lang namin linisin ni Bato to. Dalawang grass cutter. Tapos sabay damo sa puno. Nilipat nga pala namin yung solar dito sa harap. Kaya lang medyo kulang pa. Yung dalawang malaki nilipat namin ang isa, isa. Tapos dito yung isa. So maglalagay pa ako dito ng isa sa gitna, yung may sensor. Tapos isa doon sa gawing gate para yung entrance pag may pumasok eh madedetect na pag umilaw, alam na may pumasok. Shhh. Yun, no? Galaxy siguro to mga katongs, hindi mestiza. Sabi kasi ng binilang ko, mestiza raw. Pero duda ako, Galaxy to. Ang mestiza, buwan ng bunga niya. Ito, Galaxy. Ang dami na, oh. Pitasin bukas to mga katongs, oh. Baka maka dalawang bundle tayo sana. Ayun, naglawit na ng bunga sa taas eh. Oh. Pero marami pang bunga dito sa kwan, sa dingding niya mga katongs. Ayun oh, nagtaklob na siya sa ibabaw mga katongs, oh. Nag-abot na. Ay, hindi ko expect nakakapal ng ganyan to eh. Ayan oh. Siyan, daming bunga. <laughs> So ayan po mga katongs, ito yung gamit natin na overall speed. Tsaka yung calcium boron. Yan. Siyempre haluan lang natin ng Magnum yan. Ha?
Tagal ako.
Sige isa. Isang tabo, isang taba.
Oo.
Hmm. Ayan, papatubig si Bato. Ayusin mo yun, ayun, tumatagas. Ayusin mo yung tali. Ah, bobombahin ko yung, yung bungad nito, ng pandamo. Na.
Oo.
Huwag mo patatagasin dito. Bobombahin ko ng pandamo. Sabog mo din ano. Sa gilid ka man ng dito sa bungad. Magbobomba si Bato ng pandamo. Ay, magpapataba pala. Kaya nagpapatubig sa talong. So ako magbobomba ng pandamo. Pero yun nga, matatapos na namin mag-spray calcium boron dun sa talong. Tsaka hinaluan na rin natin ng insecticide. So kain muna tayo. Ayan. Kumain na sila. Mag-isa si Greg ng ampalaya.
So ayan mga katongs, pagkayari natin kanina nagbomba, dinamuhan ko na to kasi si Bato nagpapatubig doon sa talong, tsaka nagbubudbud ng pataba. Ito yung huling tanim na sinasabi ko, yung kasabay nung kabila na yun, yung gilid ng ampalaya rin. So ito, isang tudling na sili yan. Tapos meron pa rito isang tudling na maiksi. Yung melon natin eh wala. <laughs> Hindi umasenso. Mahina sa ulan ang melon ng paneto. Yung variety na yan. Kasi nung nag-ulan, nalusaw yung dahon. So, ah, ayun oh, nalusaw. Ito yung kasabayan ng kabilang sili. Ah, uh, nadamo na, nadamuhan ko na rin to. So, gagrasyatirin ko na lang to. Dadamuhan ko lang yung isang tudling na ampalaya kasi yung isang tudling lang doon ang nadamuhan ko nun eh. Ito. Kailangan natin damuhan para hindi ganong ano ng uod sa puno. So, tinatanggal ko na yung nakalawit na baging. Hindi naman. Pati yung pinunla ko mga katongs na melon, nakapunla pa lang yun na, naulan. Nagkapunggos yung dahon, nalusaw. Tutubigan ko namin ito bukas yung bato. Mayari lang ni bato yung patubigan yung gitna na yun. Mas masabugan ng pataba. So patutubigan din yung harap. Hindi ko muna bubomba ng pandamo. Hayaan ko munang lumaki-laki yung damo para maka ano tayo sa pag-spray. Ito, kailangan tinatanggal na yung mga magugulang na dahon nito.
So ayan mga katongs, at update po tayo. <laughs> Ayan o, ah, dito na nagpapatubig si Bato sa bungad. So pinababasa ko na rin to. Yung gitna, natapos niyang patubigan at saka budburan ng pataba. So kanina nag-grass cutter ako doon sa dulo, yung mga paikot.
Yun nga, ah, pagkayari namin nagbomba kanina sa talong, nagdamo ako dito sa tatlong tudling na, ah, dalawang tudling na sili, isang tudling na ampalaya. Tapos nag-grass cutter ako doon sa likod. Habang si Bato nagpapatubig at nagpapataba. So, ngayon mga katongs, pinakuha ko kay Garfield at saka kay Greg yung dalawang solar doon. Ilalagay muna namin dito sa harap. Tanim ako ng kalabasa dito kanina. <laughs> Ito. Ayan. Diretso hanggang doon sa mangga. Uh, bumili yung tatlong sachet na buto ng kalabasa nung nakaraan. So, pang ulam-ulam. Pero binomba ko ng nagbomba ako ng isang isang kargang pandamo dito kanina. Itong gilid at saka to, binombahan ko yan. Lalagay namin yung solar dito. Eh, ayun o, liwanag. Ha? Dito.
May ilaw na rito eh. Ha? May ilaw na rito.
Yeah. Sa may kanto na yun, parang nakatanaw niya. Ano Ito.
Ha? Sige, yan. Doon sa isa. Doon sa tapat mo.
Ay, nakatanaw na tanaw nila din yung sinag din.
Hmm.
Saan?
Diyan, sa tapat ng kahoy na yan.
Ha?
Ah. Yung kalabasa baka matapakan niya. Yan mga katongs, gabi na naman. At uh, ilagay namin kanina yung solar doon. Oh. Ayun oh. Dalawa. Tinitingnan ko yung ating sili. Malakas na malakas pa yung dahon niya mga katongs. Yung tumatalab pa yung triple fourteen na nilagay natin. Oh. So kukuha na lang tayo dito ng polyar para sa bunga. Pampabulaklak at pampabunga. Yan. Madalang pa ngayon yung malalaking bunga. So mga ilan linggo pa, isang linggo, marami nang nakalawit yan. Pagkayari ni Bato magpatubig dito sa talong bukas, dapat mayari eh, kuha na lang, limang butas na lang dito sa bungad. So yung sa likod, ako magpapatubig doon. Doon ko kukuha sa ano, sa may sapa. Maggamitin natin yung Robin. Tapos ayun, uh, magkukuha tayo ng pataba.